Hello! Welcome to my channel. This is Juliana Gayapano, isang Avon Sales Leader. Kumusta po kayo? Ang pag-usapan po natin ngayon ay tungkol sa iba't ibang paraan paano babayaran ang ating mga due date sa Avon at paano bumili sa iba't ibang paraan. Hello! Welcome to my YouTube channel, Juliana Vlogs. Magandang araw po sa inyong lahat. Bagong panahon ngayon, nandito na tayo sa ating digital world sa Avon. Dati ang ating uh, pagbabayad ay mahirap dahil kailangan pa natin pumunta sa branch, mamasahe. Okay? Mag-effort po tayo, maglaan po tayo ng oras, pumunta sa branch para tayo ay makabayad ng ating due date. Pero ngayon, hindi na po ganun. Napakadali na ngayon gawin kung paano magbabayad ng ating due date. At wala ka ng dahilan upang ikaw ay uh, magkaroon ng problema sa inyong due date. Una, ang paraan. Alam niyo ba ngayon, may GCash na po tayo. Hindi na natin problema ang pagbabayad. GCash, basta ikaw ay may GCash, madali na lang. I-send mo na lang ang inyong bayad through GCash. Itanong nyo sa inyong branch officer kung sino ang may GCash sa kanila, sa mga staff, tanong nyo sa kanila, at doon isi-send mo na ang inyong bayad. Okay? Pangalawa, PayMaya. Mayroon na po tayong PayMaya. Okay? Then, pangatlo, mayroon na po tayong uh, via online to our Avon On. Pwede po tayong magbayad ng ating uh, due date. Pero kung kayo ay magbabayad ng mga, uh, mga nababanggit kong paraan ng pagbabayad, kailangan one day before, lalo na sa Avon On apps, one day before sa inyong due date, kailangan makapagbayad kayo. And then sa ating GCash naman, anytime, basta gusto nyo pong magbayad, basta wag lang po kayong lumagpas sa inyong due date, bayaran na po through GCash. Then, higit sa lahat, napakadali na ngayon. Bayad Center. Kung mayroon kayong bayad center sa inyong lugar, okay? Kung wala kang GCash, wala kang PayMaya, pwede po kayong magbayad ng inyong due date kung mayroon po kayong pinakamalapit na branch ng bayad center. Doon po kayo pwedeng magbayad. Basta po, ito ay mayroon po kayong uh, advance na isang araw. Kailangan isang araw. Mag-advance po kayo ng bayad. Halimbawa, uh, ang inyong due date ay every Thursday. Miyerkules pa lang bayaran nyo na kasi twenty-four hours updated po yan. twenty-four hours mag-update po sila. Kung halimbawa nagbabayad kayo mismong araw ng due date nyo, past due na po isang araw yan. So, kailangan kapag nagbayad kayo sa bayad center ng inyong due date, one day before, okay? So, one day before po, kailangan po kayo magbayad.
Thank you for watching from Juliana Vlogs. Next video ko, sasabihin ko naman sa inyo paano natin gamitin ang ating credit card. Kung mayroon kayong credit card, pwedeng pwede na po ngayon yan sa Avon. Thank you!